Caritas in Action.
Magandang hapon muli sa iyo, Ate Mary.
Magandang hapon po, Sir Well.
Opo. So, itong tayo nga po ay nagkaharap, naikwento nyo sa amin, na-share nyo sa amin itong kalagayan ng inyong kapatid, ng inyong ina.
Opo.
Kayo na rin, ano, meron na rin kayong iniindang karamdaman. So, habang kami nga po ay nag-uusap, mga kapanalig ni Ate Mary, eh sabi ko, tatlo kayo magkasama sa bahay, tatlo kayong may mga karamdaman.
Opo. <laughs>
At sabi mo sa akin kanina, Ate Mary, mula nung tayo nagkausap magpahanggang sa ngayon, ang kondisyon ni Bill Frank hindi nagbabago.
Wala po eh. Wala pong pagbabago.
Walang pagbabago.
Opo. Parang meron na rin po siyang kasing depression. Didepress na rin po siya.
Nade-depress si Bill Frank.
Oo. Minsan po, yung tatawa na lang kahit hindi nakakatawa naman yung ano, minsan nambabato sa amin ng kumot niya, ganun. Ganun po yung ano niya ngayon. 8 months na po kasi siyang nakahiga lang sa ano eh.
Mm-mm.
Tapos minsan lang namin naman ay uupo sa wheelchair.
Nakikita po ng nanay ninyo yan?
Kami po ng mama ko naghihiga sa kanya, nag-ano sa kanya. Lalo po ngayon, sira po yung hospital bed na nahiram namin, di po namin natataas. Pagkakain po siya, iangat po namin ng mother ko. Kami po ng mother ko nag-aangat sa kanya. Tapos ayaw niya po magpapasubo sa akin, kundi sa mother ko lang po.
Gusto niya si nanay lang.
<laughs> Opo.
Pag kayo po nag-uusap ni nanay sa kondisyon ni Bill Frank, ano po ang nababanggit ni nanay sa inyo? Alam ko syempre mahirap sa kanya bilang ina.
Oo. Naawa po siya kasi sinasabihan nga po niya na magpalakas kasi mahirap na po, paano raw po pag nauna siya, di kawawa raw po siya, eh ayaw naman niya po sa akin magpasubo. Sa akin po nakaatang yung paglalakad, kung ano po yung dapat kong lakarin, tapos yung gawaing bahay po.
Mm-hmm.
Kay mama po, yung tutulong, siya po nagpapakain sa kapatid ko, ganun po.
So, yung pong pagpapakain at ibang asikaso, Si nanay ang gumagawa.
Opo. Opo.
Sa edad po ni nanay
Magsi-75 po sa February.
sa February. So, magsi-75 na si nanay. Ano, so, naunawaan ko na napakahirap din ito para kay nanay.
Hirap po.
Na makita yung kanyang anak na ganito ang kondisyon.
Opo.
Lalo na kapag siguro yung sinasabi mo na sinusumpong ng depression.
Opo. Nang babato. Minsan, natutulog yung mama ko, babatuhin na lang niya.
Oo.
Yung pala, wala naman siyang hihingiin. Aasarin niya lang yung mama, nagigising lang siya, ganun.
Mm-mm.
Ganun po siya.
So, ang gamot niya, naiinom ba tuloy-tuloy?
Yung nakuha ko po ngayon dito, nakakuha po ako ng inumin niya.
Mm-mm.
Yun nga po iniisip namin, paano na po sa susunod na araw, sa susunod na buwan. Kasi po yung isa po dong klase, 3 times a day po, tagpo 43 pesos pa naman po ang isa.
43 ang isa. 3 times a day.
Opo. Opo.
So, 43, 80, mahigit 100, ano? Kada araw.
Yung pa lang po, isang tableta pa lang po yun. Isang klase pa lang po yun.
Mm. Naintindihan ko po at ng aming mga kapanalig na ang taong ito para sa iyong pamilya ay talagang challenging.
Opo.
Eh, panibagong hamon ang ating pong kinaharap. Pero sabi ko nga po kanina sa pagsisimula ng ating programa, ang Pasko po'y nangangahulugan din ng panibagong pag-asa. No? May liwanag na hatid sa atin ang pagsilang ng ating Emmanuel, ng ating tagapagligtas, at siya lamang po ang ating makakapitan. Ano, I'm very sure si nanay, ako very ano po ako sa kondisyon din ni nanay, ano? Very concerned ako sa kanyang kondisyon, at lalo na't sabi ninyo, eh, may karamdaman din si nanay ngayon.
Opo.
So, kayo po, inaalagaan nyo rin si nanay.
Opo. <chuckles>
Pero kayo din may nararamdaman.
Oo. <chuckles> Pero kampante naman po ako kasi sabi po dun, hindi naman po cancerous yung ovarian cyst ko. Pero opo, kaso hindi ko naman po kaya magpa-opera.
Magagamot.
Kasi paano naman po, wala pong kikilos sa'min 'pag nagpa-opera ako.
Hmm. Opo. Awa ng Diyos, lahat ng ito, Ate Mary, makakaraos. Gagabayan tayo ng Panginoon. Lalo na si Bill Frank, nakaratay po ngayon, matapos niyang ma-stroke, mga kapanalig. Pakisama po sa ating mga dasal, si Bill Frank at ang kanyang kapatid, kanyang nanay, kanilang pamilya. Ate Mary, kami po ay humiling sa iyo na bumalik dito sa ating himpilan para po maipagkaloob namin ang kaunting biyaya na ito. Ito po ay gift certificate nagkakahalaga ng 1,000 piso. Pwede nyo pong ipamili sa isang kilalang grocery store. Pangdagdag para sa inyong pang Noche Buena. Okay po?
Maraming maraming salamat po.
Opo. So pakibanggit po kay nanay, pakibulong kay Bill Frank, mahal siya ng Diyos sa gitna ng pagsubok.
Opo. Opo, opo, maraming salamat po.
Okay? So tanggapin niyo po ito. Ayan, si Nanay Lina ang mag-aabot ng pang-grocery. Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng mga nakikinig ngayon at mga nanonood nating kapanalig?
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong sa akin, sa Radyo Veritas po, kay Sir Ruel po. Maraming maraming salamat kay Ate Lina po, maraming salamat po sa lahat po ng tumulong na masuportahan po yung gamot ng kapatid ko at saka dito po, maraming maraming salamat po.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, BDO Savings Account Number 560045905, BPI Savings Account Number 3063535701, Metrobank Savings Account Number 1753175069543, PNB Current Account Number 16827000573 at Union Bank Current Account Number 000300012275. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng www.caritasmanila.org.ph.